Yes, hello, magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Mga kapatid, ay mayroon lang po akong isishare sa inyo isa pong ritual. Dahil marami po ang nag-request ng ritual na ito, ay ibabahagi ko po sa inyo ito mga kapatid. At ang ritual pong ito ay upang makabawi kayo sa panluloko na ginawa sa inyo ng inyong mga ex. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel, ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Ang pamamaraan pong ito mga kapatid ay isang ritual. Hindi po tayo gagamit ng isang espesyal na orasyon upang mapagana po ang ritual na ito. Ang kailangan lang ninyong gawin upang mapagana ang spell na ito ay sundin lang po ng tama ang proseso. At gawin po ito ng mayroon pong paniniwala. Dapat po buo ang inyong loob kung kayo ay gagawa ng mga ritual. Dapat ay wala po kayong pag-alinlangan sa bisa nito. Yan po ang sikreto upang mapagana ang isang ritual. Ito po ang mga bagay na inyong kakailanganin upang mapagana ang ritual na ito. Kailangan nyo po ng isang ballpen, kahit na anong kulay. Kailangan nyo rin po ng kapirasong papel at kailangan ninyo ng isang puting kandila, isang posporo o lighter na gagamitin po ninyong pansindi sa inyong kandila. At maghahanda pa po pala kayo ng isa pang kapirasong papel. Yan lamang po ang inyong gagamitin. Ang pamamaraan pong ito mga kapatid ay inyo pong gagawin sa kabilugan po ng buwan at sa gabi po ninyo ito gagawin. Ganito po ang proseso. Isusulat po ninyo ng seven times ang kumpleto pong pangalan ng inyong ex na nanloko po sa inyo. Pagkatapos po ay sindihan po ang kandila. Kapag nakasindi na po ang kandila, ay gawin po ang pag-ikot-ikot sa ibabaw po ng apoy ng kandila ng seven times ang papel po na inyong pinagsulatan ng kanyang kumpletong pangalan.
At habang pinaikot-ikot po ninyo ito sa itaas po na parte ng apoy ng kandila, ay sambitin din po ng pitong ulit ang kanyang kumpletong pangalan. At kapag tapos ka na, ay sunugin po ang papel na iyong pinagsulatan ng kanyang kumpletong pangalan. At ang abo po ay inyong iipunin doon sa isa pang kapirasong papel na inyong inihanda. Pagkatapos po ay tupiin ang papel na mayroong abo. Tupiin po itong mabuti upang hindi po matapon ang abo ng papel na inyong sinunog. Pagkatapos po ay ilagay po ito sa ilalim ng inyong unan. At pagkatapos, kapag kayo po ay matutulog sa gabi, ay tapikin po ng tatlong ulit ang inyong unan at sambitin o tawagin po ang kanyang kumpletong pangalan ng pitong ulit at sabihin po ang iyong kagustuhan, tulad po ng na ako lamang ang iyong iisipin ngayong gabi. Pagkatapos po ay hayaan lang doon sa ilalim po ng inyong unan ang papel na inyong pinaglagyan. Gawin po ito kapag kayo ay matutulog sa gabi. Lagi pong tapikin ang unan ng tatlong ulit at sambitin ang kanyang kumpletong pangalan at ang iyong hiling. At aasahan po ninyo na hindi po makakatulog at lagi po kayong iisipin ng taong iyong ginagawa nito. Ito po ay gagawa ng paraan upang ikaw ay makontak at tatawag po sa iyo ang tao na ito. Gawin lamang po ang kaparaanang ito mga kapatid sa inyong mga ex na nanloko po sa inyo. Sana po ay ingatan po ninyo ang spell na ito mga kapatid. At hanggang dito na lamang po. God bless sa inyong lahat.